Um,
Hello! Yung video greetings na to ay para kay Bebe, sa aking anak. Ito nga pala yung kuya mo, may sasabihin daw siya.
Anak mo, kuya mo. Hoy, hoy, hoy. Yung damit, yung damit, damit, damit. Wala na yun, no? Yung damit, penge.
Nanghingi siyang damit sa'yo, huwag mo siyang bibigyan. Kasi di ba inaaway ka niya palagi, huwag mo siya bibigyan ng damit.
Mm. Sa, sabi niya to, bibigyan niya ako ng damit. Di ba, ano? Di ba? Oo.
Huwag mo siyang bibigyan ng damit.
Uh,
Hmm. Ano ba sasabihin namin para kay Bebe? Um, <laughs> mag-aaral ka, anak.
lagot ka raw. <laughs> Hindi ka nag-aaral. Hindi, <laughs> hindi. Ano, ah.
<laughs> Mag-aaral yan, di ba?
Hindi. Bawal.
Tapos, um, ingat ka palagi.
Ayaw, ayaw.
Ingat ka dyan.
Pag uwi ka rito, kailangan may pasalubong ako, ha?
Uwi ka na dito. Huwag ka na dyan, malayo ka. Sabi, um, may papaligawan ako sa iyo.
Ay, saan daw? Masaya naman daw dun kahit malayo.
<laughs> Marami bang pagkain dyan.
Mm.
Mag-uwi ka naman. Namimiss na kita. Lalo na yung kuya mo, miss ka na daw niya.
Mm, mm. Oo, to.
<laughs> Ingat ka palagi. Huwag ka munang mag-aasawa. Yun lang.
Bye-bye.
Bye-bye.